Pinayuhan ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III ang Commission on Election o COMELEC na wag nang ipilit na gawing automated election ang barangay at Sangguniang Kabataan election sa Oktubre at 30 taong kasalukuyan. Iginiit ni Pimentel kung hindi naman kakayanin, wag nang ipilit ng COMELEC dahil hindi rin naman ito minamandato sa batas bukod pa sa panibagong gastos na naman ito. Magugunita na isang resolusyon sa Kamara de Representante ang inaprubahan para sa kagustuhan ng congressmen na gawing automated ang barangay SK election. Sa presentasyon ng budget ng COMELEC para sa taong 2024 ay hiniling ni Chairman Attorney George Garcia na ibalik ang 5.7 billion pesos na tinapyas ng DBM sa kanilang budget dahil gagamitin nila ito sa paghahanda sa midterm election mula sa senador hanggang mga municipal officials sa buwan ng Mayo at susundan ito ng barangay at SK election sa December 2025. Lalabas na 2 taon lang na maninilbihan ang mananalong opisyal ng barangay at SK election sa gaganaping halalan ngayong Oktubre. Inamin ni Garcia na sila sa COMELEC ay hangad din ng automated na barangay at SK election na sisimulan sana sa 2025, ngunit hindi nila ito magagawa dahil sa kakapusan ng pondo. Para naman kay Pimentel, mas makakabuti na wag na lamang ipilit ng komisyon ang automated election sa barangay at SK election. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.